Grabe, sarap ng mga pagkain dito sa may King of Street Foods. Kaya nga, payat nga ako pumunta dito ngayon.
Laki na. Kumain na ba kayo?
Nung kakatapos lang, busog na busog na kami, sasarap.
Oh, sakto. Boss, umorder kayo sa King of Street Food.
Umorder? Ah, kakatapos lang namin kumain, boss. Sarap nga na ito, ano, seafoods, oh.
Kaya nga, umorder ka.
Eh, boss, busog na kami.
Oh, busog na. Masarap yan.
Oo nga, masarap nga yan, boss, pero tapos na kami kumain.
Hindi nga pwede. Kumain ka ulit.
Kumain ulit.
Busugin mo yung katawan mo.
Boss, maawa ka naman, boss, oh.
Boss, hindi pa natitikman yung iba. Ito pala natikman mo. Ang dami naming menu, oh.
Oo. Kaya nga, eh, kaso busog na.
Umorder ka na. Sige na, sa baba.
Umorder.
Umorder kayo sa baba.
Ano ba?
Sige, busugin niyo yung katawan niyo. Hindi pwedeng hindi kayo lalabas, hindi kayo busog.
Ano? Yung sisig nyo? Ah, sisig.
Oo, lahat yan.
Kailangan pala lahat.
Lahat ba?
Titikman. Kailangan eh.
Oh, sige.
Baka sinabi niyo, pinilit ko kayo, ha? Kumain ulit kayo.
Namimili.
Katatapos lang kumain, papakainin ulit. Buti na lang masasarap ang mga pagkain dito sa kainan ni Malupiton. Naalala ko yung una namin picture ni Malupiton. Payat kami dyan eh. Tapos ngayon, ito na ako. <laughs> Basta, yung sarap kumain eh. Lalo na pag yung kakainan mo eh talagang panalo. Yung tipong ikay mapaparound to. Iba't ibang klase mga pagkain ang ino-offer nila dito. Affordable pero sulit. Meron nga pala sila ditong chicken inasal at ito naman yung kanilang pansit. Ito guys, nagustuhan to ni Malupiton. Wala nga lang daw hotdog, may lugaw overload at meron din mixed seafoods. Eto para sa mga mahihilig sa seafoods, good for sharing pala to. Okay na okay rin to guys, malasang malasa. Tapos meron din sila ditong naglalaki ang mga silog tulad ditong chick silog at mahabang liempo silog. Kaya sa mga taga North Caloocan dyan o malapit sa North Caloocan na naghahanap ng affordable at sulit na food tripan eh dito na kayo pumunta. Yayain mo na ang pamilya o tropa mo na mag food trip dito. Eto nga pala ang kanilang menu. Ang malupit nga dito eh kakain ka lang, may chance ka pang manalo ng Yamaha Aerox. Dito lang pala yan sa King of Street Foods. Nasa Google Map lang din sila para mas madali nyo mapuntahan. Open nga pala sila araw-araw ng 24 hours.
Bossing, is that you?
Yes, sir.
<laughs>
Yes, sir. Lahat sila kami, ha?
Ay, ingat boss ah.
Ingat kayo.
Guys, nandito nga pala kami sa may kainan ni Malupiton dito sa may Caloocan. Ito nga pala yung King of Street Foods. Tingnan mo naman yung liempo nila oh. Ang haba man. What a liempo man. Tapos tingnan mo naman yung ano, fried chicken nila oh. Parang ano, ostrich ni, no? Pero syempre, ititikman natin itong kanyang liempo.
Yun oh.
Okay, tikman na natin. Man, hindi rin basta-basta yung lasa.
Talagang timplado ang breadings.
Timplado yung breadings. Pwede ko siya ihalin tulad sa, hindi ko na sasabihin yung pangalan ha. Basta Andok's yun.
Uy!
Ang sarap, ma'am. Sarap. Kanin man. Fried rice man, malasa man. Uy. Yung liempo, hindi lang mahaba. Makapal pa yung laman. Pak. Bagang. You know?
Eh. <laughs> Ang lupit eh, oh. Ito mo lalagyan sa itlog man, oh.
Gravy.
Grabe yan, man. Perfect bite, man, ni Ninong Ry.
You know?
Man, yung sisig naman, man, oh.
Uy, sisig, oh.
Man, yung sisig, man, para siya yung pampulutan. Para yung luto ng tito mo, pag sa inuman.
Pero pwede din pang ulam.
Matik yan, man. Eto naman, man.
Ano yan?
Seafoods.
Seafoods.
May seafoods din sila.
Uy.
Diba? Ito, hipon man, oh.
Hipon, idol.
May mga napapanood ako sa social media man kung paano to ano yun eh. Diba, tutusukin to. Tapos gaganto-gantuhin. Ganyan-ganyanin. Tapos, igaganto. Igaganari ba? Wag na nga. <laughs> Kasama yung buntot.
May sauce, ha?
With sauce yan. Yan, kuha tayo with sauce. Okay tayo sa ilalim.
Kakainin pati shell?
No.
No.
<laughs> Kumbaga, gaganiri ba? Ang Kukunin mo lang yung laman, syempre.
Ayun, oh.
You know?
Yun, oh.
No?
Yun, oh, lumabas na, oh.
Ayun, lumabas na nga, man. Top, man. Meron din silang pansit dito, oh. Uy, bagong luto. Eh, no? Bagong luto nga. Init eh. Kaya sa mga taga-Caloocan dyan na naghahanap ng solid na food tripan, yung tipong marami kang pagpipilian eh, dito na kayo sa may King of Street Foods. Panalo!